Andi Eigenmann matapos ang Japan trip with Eigenmann family, minabuti na hindi muna umuwi ng Isla Siargao at sa Manila muna magstay sa bahay ng kanyang nanay Jaclyn. Para naman magkaroon ng maraming time at umiwas muna sa busy business sa Siargao. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Unti-unting bumabalik sa normal life si Andi. Aminado kasi siya na until now ay may kulang pa rin sa kanyang sarili simula nang mawala ang kanyang nanay Jaclyn. Lagi pa rin niya itong iniisip at hindi pa rin natatapos ang kanyang pagluluksa. Kaya naman palagi niyang sinasabi na pagbigyan muna siya sa ngayon dahil talagang mahirap ang kanyang pinagdaraanan at hindi pa rin siya okay. Nakisama muna siya sa mga malalapit na kaibigan sa Manila hanggang sa hindi pa rin nagiging okay ang kanyang inner peace. Nakikibanding siya kasama sina Ellie, Lilo at Koa para malibang-libang at makalimot kahit sa panandalian lamang. On the go naman ang kanyang mga kaibigan, pati ang mga anak nito ay sumasama rin para makalaro ni Lilo.
So, kailangan mo ito gawin every time mag-order ka. So, kailangan mo ito gawin every time mag-order ka.
Samantala, isinama rin naman siya ng kanyang kuya Gabi sa Japan para din makapamasyal at makapag-unwind. Makakita ng panibagong lugar na siguradong magugustuhan at babalik-balikan nilang pamilya. At sa Japan nga kahit papaano ay sumaya si Andi at nakapag-explore ang mga bata.
Kitang-kita ang kasiyahan ni Andi nang makarating sa ibang lugar at makapagstay ng ilang araw kasama ng kanyang Kuya Gabby at ng pamilya nito. Ipinangako kasi ni Gabby Eigenmann kay Nanay Jaclyn na siya na ang bahala kay Andi at sa mga anak nito, kaya talagang dinadamayan ni Kuya Gabby si Andi. Nagpapasalamat nga si Andi dahil may anak na siyang malaki na at saka natutulungan siya ni Ellie. Lalo-lalo na pagdating kay Lilo at Koa na nangangailangan pa ng tulong ng nakatatanda. Nariyan si Ellie para sumubaybay sa mga ito at sumunod-sunod para naman hindi mapagod ang kanyang nanay Andi. Iba ang bonding na nabuo ng kanilang pamilya nang magpunta sila sa Japan, lalong-lalo na ang mga bata, sina Ellie, Lilo at Koa, at lalong mas napalapit sa mga anak ni Gabby Eigenmann. Samantala, si Philmar naman ay nananatili sa Isla Siargao at siya muna ang namamanage ng kanilang business kasama ng kanilang mga angels dahil marami-rami na rin ang naitayo nilang business. Marami din nang silang natutulungan. Mayroon ding bagong patimpalak sa Siargao na kung saan ay isa si Philmar sa mga punong abala dito at nag-entertain ng mga tao, kaya naman medyo busy din talaga si Philmar sa kanyang buhay at sa pagmamanage ng kanilang mga negosyo sa isla.
Umaga kasi kailangan kunin ng picture.
Now, let's start with a prayer. Let's have some silence, please. Our main event for this evening, Mike the Island Boxer! You're late. Habibi Buffer.
Sa kabilang banda naman, sa pagiging busy ni Philmar ay hindi pa rin niya nakakalimutan ang mga bilin ni Andi na maging healthy pa rin at fit, kaya naman sa araw-araw ay nag-workout pa rin ito kahit wala nga si Andi.
Good morning. Kanet. Running at 9 a.m. look like this. Pasa. Pasa tanan. Samot nan labot.